Apila lang po ako dito sa Senado kung saan siya po ay pinapasipot bukas, sa makalawa, I'm sorry. May apila nga po siya, this comes from her. Siguro naman eh, maririnig to ni Senator Hontiveros kasi Women, Gender Equality, Chuchu yung kanyang kwan, di ba? Yung committee niya. Oo. Ang apila po ay hindi na po kaya ni Miss Cassandra Li Ong. Kung gusto niyong ikulong, kulong niya na po, sabi niya. Kahit sa Women's Correctional, tatanggapin ko na, wag lang akong pahiyain niyo sa harap ng milyon-milyong mga tao. She does not want to testify. Sana po. Yan naman eh, TRICOM, di ba? Nandyan si Koko Pimentel, a human rights advocate. Nandyan si Raffy Tulfo, advocate din ng karapatan ng mamamayan at gender equality. Sana naman makita nila yung plight ni Miss Cassie Li Ong, pakulong nyo na po. Kung kakasuhan, kasuhan na po natin. Pero wag na po sana tong dramang ito. Kawawa po yung bata. Kawawa po. Yan ang apila. Whether you take that appeal or not is up to you. Nasa inyo ang kapangyarihan. Nasa sa inyo na po. But we are appealing to your better nature na do not subject her to any more of these indignities. May power naman kayo. Kung tingin nyo uncooperative witness, wala pong merit yung aming invocations of the right to remain silent and the right against self-incrimination. Willing na po siya. Siya po, hindi ko na po advice ito ha. Kasi ang abogado po ay nakaka-advise lang sa legal, hindi sa emotional, hindi sa mental, ha? Hindi sa moral, hanggang legal lang kami. Yun po, so far sa nakukuha ko kay Miss Cassie Li Ong, ang kanyang pakiramdam sa ngayon, huwag niyo na po akong ipahiya, hindi ko na kaya. Nung lumalaki po ako, never pong may nagtaas ng boses sa akin. Nakita niyo naman yung temperament ng tao. Hindi naman mayabang, hindi naman hostile, ha? We are just trying to protect her rights. Nasa inyo na po. But I hope you do take this appeal to heart.